Hello, magandang hapon mga idol. Good afternoon. Oh, welcome pong muli sa ating channel. Ito pong muli mga idol, ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. At nawa mga idol, saan man kayong panig ng ating bansa, ay nasa mabuti kayong kalagayan hanggang sa mga oras na ito. At sa panig naman ng ating mga motorista, konting ingat lang po tayo dahil medyo masama ang panahon, madulas ang karsada, medyo may peligro, di ba? Lalo doon sa ating mga rider. Konting ingat kayo mga idol kasi madulas ang ating karsada. Tapos, motor lang ang inyong dala, mag-ingat kayo kasi siyempre, pag motor lang ang dala mo, wala ka masyadong seguridad. Hindi kagaya ng mga four-wheel, pero bagamat four-wheel yan, konting ingat lang din dahil nga madulas ang karsada at masama ang ating panahon. Pero hindi ko man isa-isahin ang inyong mga pangalan, mga idol, eh, binabati ko kayo ng isang magandang hapon. At ang paksa ng ating tatalakayin, sana samahan niyo akong muli sa maikling sandali nitong ating programa. Ang tatalakayin natin eh, napapanahong issue na nababasa at napapanood natin sa ating mga kapwa content creator, sa ating mga kapwa vlogger sa larangan ng social media. At itong tatalakayin natin, may kaugnayan nito doon sa mga pinag-resign doon sa PCO. Oo, katulad ni Attorney Claire. Napakagaling na spokesman yan, spokeswoman. Matalino at matinding managot. Tapos magre-resign. Sana pabalikin siya. Huwag payagan ng Pangulo na tuluyang mawala si Claire. Kasi kung ipapalit din lang naman dyan, eh, makakasira sa kanyang administrasyon, eh, huwag niyang payagan na gano'n ang mangyari. O kaya naman, kung sakaling hindi na makabalik si Claire, obserbahan yung mga ipapalit. Kapag makakasira sa sistema ng administrasyon, buwagin agad. O, sibakin. Kasi wala eh. At pag-alaman pa natin, karamihan pala ng nandiyan sa PCO na yan, sa komisyon na yan, eh mga alipores dati ni Duterte. Kaya marahil siguro, balak nilang pag-resign din itong mga nakapwesto ngayon. Dahil nga, alam nila na magagaling ito at masasapawan talaga sila. Hindi sila magkakaroon ng puwang para sa gusto nilang mangyari.
At kung ilalagay nga naman nila dyan, eh, mga kaalyado nila, masusunod nila yung gusto nila. At kaya nila sirain ang administrasyon ng ating Pangulo. Kaya kung akong Pangulo, obserbahan niya kung sino mga ipapalit yan at pag inaakala niyang hindi makakatulong sa kanyang administrasyon, sibakin agad. Unang-una, ang ating Pangulo may power yan. Oo. Bagamat may karapatan ang PCO, yung komisyon na yan, na mag-approval kung sino ang ipapalit, pero kung ayaw ng Pangulo, wala silang magagawa. Bakit? Pangulo yan eh. Halimbawa, ako Pangulo, eh siya ang gusto kong umupo dyan. O, eh sino ka? Di ba? Pangulo ko eh. Kahit ma-aprobahan mo yan kung ayaw ko dyan eh. Di ba? Kasi unang-una, pag makakasira sa administrasyon, dapat lang na huwag payagan na makapwesto. Di ba? At saka ang tanong ito, bakit pinagre-resign itong mga nakapwesto na nitong si ano? Eh, hindi pa naman pala ito formal din na may appointment. O, di ba? Kumbaga, kolorum pa rin siya, di ba? O pagkatapos, ang lakas ng loob niya pag-resignin itong mga nakapwesto. O, ang tanong, bakit? Anong dahilan? Dapat pagpaliwanagin muna yan. O, kaya siya sibakin, alisin dyan. At palitan nung talagang karapat dapat yan. O, di ba? Pagre-resign mo itong mga magagaling. At sino ipapalit mo? Yun ang tanong. <laughs> Ha? Kaya nga mga idol, napagkukwentuhan lang naman natin yung mga pangyayari. Kasi nga, sa nakikita natin, tila yata hindi maganda ang sistema. At mga may plano yata sila tungkol sa administrasyong ito. Kaya gusto nilang palitan yung mga nakapwesto. Lalo na ang ating si Claire na tagapagsalita. Alam nila kasi matalino to't magaling. Pero yung vlogger na napanood natin, uulitin ko, no, nabanggit ko na to doon sa nakaraang video ko. Kung alipustahin si Claire, kala mo talagang maibubuga siya eh. <laughs> Hindi niya alam na yung ginaganyan niya, abogada yan, baka mamaya. Pag pinatawag siya at dinampot siya niyan eh. Oh, tapos i-cross-exam siya doon sa mga pinagsasasabi niya eh. Mataranta siya, di ba? Yun ang hindi iniisip ng ating mga kapwa vlogger na tira lang ng tira sa mga nanunungkulan. Hindi muna nila inaalam kung ano ang kahihinatnan ng kanilang ginagawa. O, di ba? Tama? Kaya nga, doon sa mga nakaraang kong video, talagang ako nagpapaalala sa mga kapwa natin vlogger na huwag tira ng tira kasi baka diyan ka mapahamak sa ginagawa mo. Oo, di ba?
Isipin mo yung mga babatikusin mo, hindi ordinaryong tao, hindi basta-basta. Ikaw, vlogger ka lang eh. Kung ganunin mo yung binabatikos mo eh, kala mo mas magaling ka sa kanya. Oh, magiging abogado ba yan si Usec Claire kung yan eh, bugok na tao? At magaling pang vlogger din yan kaysa sa'yo. Oh, di ba? Yun nga, inaano natin sa ating mga kapwa vlogger, wag naman na kung pinahintulutan tayong gamitin ng social media eh, titirahin mo na ng titirahin yung gusto mong tirahin. Mali, di ba? Bilang vlogger ka, dapat lalagay ka lang sa neutral. O, di ba? Ingatan mo makasagasa ka ng mga tao at matatapakan mo ang kanilang pagkatao. Dahil makalalabag ka na doon sa tinatawag na malayang pamamahayag. Hindi naintindihan yata ng mga kapwa nating vlogger na kaya tayo pinahintulutan eh, may hangganan din yung ating mga pananalitang bibitawan sa larangan ng ating pagbablog. Kaya dapat, yun, yung ipapalit nga dapat niya sa mga pinag-resign na yan, ay sana ay talagang makakatulong sa ating administrasyon. Pero dapat yan, obserbahan ng ating Pangulo yung mga ipapalit. At kung ako ang Pangulo, hindi ko papayagang hindi makabalik si Claire. Oo, at saka yung iba pang mga magagaling dyan na nakaupo. Kasi kung ipapalit dyan, mga bugok, wala, sira ang ating administrasyon. Pati ang Pangulo masisira dyan. <laughs> Oh, di ba? Di ba? Eh, ito palang ang lakas ng loob pag-resignin yung mga nakapwesto. Yung pala siya mismo, wala pa pala siyang formal na appointment. O, di ba? Tapos eh, yung itong mga pinagre-resign niya eh, mas magagaling pa yata sa kanya ito eh. Isipin mo, journalist eh. Ano, oh, huwag natin sabihin na walang alam ang journalist. Marunong yan dahil journalist yan. Pero hihigit pa ba siya sa mga abogado? Di ba? Iba ang kanyang kategory. O, di ba? Hindi nga marunong mag-cross-exam yan eh. O, sabagay ako, nag-seminar ako sa Media Patrol, talagang may mga media na taga ano, yung taga-interview na ano. Marurunong din talaga yan mag ano. Kaya lang, eh, iba ang abogado. Kasi ang abogado, pag pinaikot ka niyan, pag dinaan ka sa cross-exam dyan, eh, ewan ko na lang kung ano yung sasagot mo, di ba? At saka iba ang pinag-aralan yan tungkol sa batas. Although may mga background din sa batas, yung mga taga-journalist, yung mga taga-media, dahil nga, nung nag-seminar tayo sa Media Patrol, sinabi rin sa atin yan na may konting background sa batas ang mga taga-media. Lalo kung nasa tri-media ka, o, di ba? Pero mas hindi ka hihigit sa talagang abogado. <laughs> Abogado yun eh, yun ang pinag-aralan nun eh. Oh. Kaya nakapagkukwento lang naman natin dahil nga pinag-resign itong mga nakapwesto. Hindi pa natin alam kung anong mangyayari.
Kung makakabalik ba, lalo si Attorney Claire, maraming nadismaya doon sa sistemang ginawang pagpaparesign itong hindi natin malaman kung anong ibig mangyari nito. Hindi rin natin alam kung ito ba ay katulong ng administrasyon o kalaban. <laughs> Ang gaganda ng nakapwesto, pagre-resignin mo, o, di ba? Sabihin na natin na wala pa silang approval ng Commission on Appointment. O, ba't di aprobahan? Di aprobahan mo na. Kung ikaw nag-a-approve dyan, bakit mo pagre-resignin? At sinong ipapalit mo? O, di ba? Yan. At kung ako Pangulo, hindi ako papayag na hindi makabalik yung mga dati nang nakaupo dyan. Kasi kung ipapalit mo rin lang dyan, makakasira sa administrasyon, eh sibakin agad dyan, alisin agad. <laughs> Di ba? Kaya itong panunungkulan ng ating Pangulo na sobra-sobra nang naaabuso ng mga tampalasan tao eh. Oo, napakabait kasi ng ating Pangulo. Isipin mo yung kanyang alalay na pangalawang Pangulo eh. Trabaho ng trabaho ang ating Pangulo, itong kanyang namang katuwang eh. Pasyal ng pasyal kung saan eh. Di ba? Kaya nga may napanood tayong vlogger eh. Yung tungkol sa nung kinampihan o inano ni Attorney Claire itong si First Lady, merong isang general na nag-comment, ang sabi, hindi raw bahagi ng government official itong asawa ni Bongbong. Tama naman. Oo, pero bakit daw pinagtatanggol ni Claire? Dahil kasi nga, inaanuhan ng kaso. O sabihin na natin, hindi siya official na miyembro ng ating pamahalaan. Pero, in behalf of asawa ng Pangulo, may karapatan na ipagtanggol kasi asawa ng Pangulo. Kasiraan yan, kasiraan ng Pangulo. O, di ba? Sabi nga nung vlogger na napanood natin eh. O, vice versa tayo. Yung bang si Digong na nasa The Hague, nasa ICC, miyembro pa ba ng ating pamahalaan? May tungkulin pa ba siya sa ating gobyerno? O, ay bakit yun ang sinusuportahan ng pangalawang Pangulo, punta ng punta doon at yun ang pinagsiserbisyuhan? <laughs> Di ba? O, eh ito nga naman, asawa ng Pangulo ito, ha, kung anong iutos ng Pangulo sa kanya, gagawin niya. Kagaya nun, o siyang dumalo doon sa, ano ba yun, Film Festival yata yun, pinuntahan na yun doon. O, natural lang na may mga kasamang PSG yun, Presidential Guard. Bakit? Asawa ng Pangulo yun eh. Karapatan lang na protektahan yun, di ba? First Lady yun eh. O, Ngayon, eh, tinira ng general, oh. <laughs> Kinwestiyon si Claire. Bakit daw pinoprotektahan ni Claire si First Lady? Eh, hindi naman daw opisyal ng gobyerno, ng pamahalaan. Eh, kaya nga sabi ng ibang pangit lang banggitin eh. Sabi ng mga ibang nag-comment eh, general daw to pero walang alam. <laughs> Oh, may mga nabasa tayong comment, ang papangit. Hindi ko na lang babanggitin yung mga comment nun. Kasi, parang ano eh, bakit mo nga naman pupunahin yung asawa ng Pangulo? Ay, asawa ng Pangulo yun, First Lady yan. Oh, di ba? May karapatan na ipagtanggol kasi kaya nga may PSG, may kasamang Presidential Guard eh. Dahil siyempre, kung ano mangyari dyan, o tapos isinasangkot sa kaso na wala naman palang katotohanan. O, gawa-gawa lang, inedit daw, di umano. Yung mga video, yung mga ano, mga sinabi doon. O, meron mo mga kalokohan pinagagagawa. Dapat yung mga ganyan na nagpapakalat ng mga fake news, yan ang mga unang dapat pagdadamputin at ikulong. Oo. Kasi wala nang naibubungang maganda yung mga yan eh. Puro ka ano lang sa pamahalaan eh, sa panunungkulan ng ating Pangulo eh. Puro kasiraan. Yan ang mga lumalabas ngayon sa napapanahong issue. Wala nang tigil ng kababatikos sa ating namamahala. Imbis na tulungan ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo, wala. Iba ang ginagawa nila. Tulad ng mga bagong halal na attorney na yan. O, imbis tumulong na sa Pangulo, magtrabaho na. Gampanan na yung kanilang mga tungkulin. Eh, iba ang inasikaso. O, sila-sila nagbabangayan. Ang tanong, nakakatulong o nakakaperwisyo? Ah, di ba? <laughs> Yan, nagtatanong lang naman tayo. Tama yung sinabi ng isang vlogger. Hindi masama ang magtanong. Nagtatanong lang po. O, di ba? Ganun. Eh, nakikita naman natin kasi sa mga pangyayari, talagang may mga one-sided. Oo. Ganun yan. Kaya nga ito, eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil nga sa mga napapanood natin sa kapwa natin taga social media, yung mga pangyayari. Ah, di ba? O, tapos ito palang nangyari tungkol sa mga sabungerong nangawala o nangamatay, eh, sabi, nasa panahon pa ng panunungkulan ng ating dating Pangulong Duterte yung mga bagay na yan, na nangawala yung mga sabungero na yan. Pero hindi natin alam kung anong taon nangyari yan eh. Pero matagal na yan, di ba? Bakit ngayon lang pumuputok? Ngayon lang nauungkat? O at kung totoo naman yung mga pangyayari niyan, kung sino dapat ang may kasalanan dyan, matik na. Hulihin at ikulong na, panagutin na. Huwag nang patagalin. Eh kaso nga, ang batas natin iba eh.
Maraming itchiburitsing. Kahit tukoy na kung sino, eh ang dami pang mga dapat <laughs> pag-aralan o ano. Pero pag Biblia nga, nabanggit ko na yan, pag Biblia susuri dyan, dalawang klase lang. Sinadya ba yung pagpatay doon sa 30 mahigit na sabungero o hindi? O kung hindi sinadya, ipagpatawad. Kasi sabi ng Biblia, ang kasalanan hindi sinasadya, kapatawaran. O, kung namatay man yung mga sabungero yun na hindi naman sinasadya, patawarin na yung mga pumatay. <laughs> Pero sa sistema, malamang sinadya. Di ba? Bakit? Kung hindi sinadya yon, dapat noon pa, lumabas na yon, pumutok na yon. Eh, hindi. Medyo mahaba-habang panahon na naitago eh. O kailan lang lumabas, kailan lang pumutok. Ito na, no, ito ng panahon na ng ating Pangulong Bongbong. Siguro may mga gusto ng kumanta o na, ano tawag yun, na konsyensya. Dahil alam nila, iba na ang presidente ngayon. O, di ba? Yun, eh yan, pagkukwentuhan lang naman natin kasi nga, sa mga napapanahong issue, maraming mga napapanahong issue ngayon, mga idol, na halos ang karamihan nakakasira sa administrasyon. Oo. Kasi nga, imbis na itong mga kinaukulan natin ay makatulong sa ating administrasyon, sa ating Pangulo, eh iba ang inatupag. Oo, kagaya ng impeachment, impeachment. Bakit ba hindi matuloy-tuloy yan? Anong problema? Kaya nga may mga nagtatanong, anong problema? Bakit hindi yan matuloy? Oo. Dapat magpaliwanag sila ng mabigat na paliwanag kung bakit hindi yan matuloy. At gusto nung iba, i-ano na yan. O kagaya ni Marcoleta, yun daw 200 mahigit na pumirma, makukulong. Isipin mo yan. Anong klase sistema ng batas natin yan? Sila-sila nagtitirahan. O. Kaya nga, pangit. Kawawa lang ang ating Pangulo. Siya ang sumasalo lahat ng problema. Di ba? Kaya nga, kung ako ang Pangulo, yung mga magugulong kongresista na yan, magugulong senador na yan, pagsisibakin na yan. <laughs> O di ba ginawa na nga ng kanyang ama yan nung panahon ng kanyang ama? Tinanggal ang Kongreso, tinanggal ang Senado. Bakit? Eh makakasira eh. Sa halip na makatulong, nakakasira, nakakadistract. O eh marami pa namang proyekto ang ating Pangulo ngayon. O, imbis na tumulong sila, ano nangyayari? Ah, di ba? O, ganun din ang ating dating Pangulong Marcos noon. Pag hindi nakakatulong at makakasama pa, sinibak, tinanggal lahat. O. Eh, huwag na nating antayin na gawin ulit yan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Alalahanin niyo, dugong Marcos pa rin yan. Oo. Baka nagpapahinuhod lang yan. Hindi ba ang dating Presidenteng Marcos eh, ganyan din? Nagpahinuhod, nagpahinuhod. Kung ano-ano mga batikos, kung ano-ano mga rally dito, rally doon. O, di ba? O, anong napuno?
Oh, nung ibaba niya ang martial law, ano nangyari? Sibak lahat. Nagtago, naglayasan. Eh, huwag na natin antayin na ganyan ang mangyari ulit. Oh, hanggat nagpapahinuod ng Pangulo, dapat makiisa na kayo. Tumulong na kayo, hindi yung kung ano-ano pang inaatupag. Kasi pag makakasira na makakasira sa administrasyon, tandaan nyo, walang ibubunga maganda at hindi uunlad ang ating bayan. At yung kasiraan niyan, lalaganap sa buong mundo. O lalo na yung mga vlogger natin ngayon, ha, kung bumatikos sa gobyerno, sa pamahalaan, grabe. O, kasiraan, di ba? Tapos itong kanyang vice president, eh, kung saan saan mga lupalop nagpupunta, at yung dapat niyang sagutin dito sa impeachment na kinu-question sa kanya, hindi yun ang atupagin niya. Papreskon daw ng papreskon kung saan saan. <laughs> Na tila parang siya pa ang naaapi o naaargabyado. Oh, kaya nga, ewan ko lang kung bakit ganyan ang nangyayari sa atin ngayon. Yan ang naging bunga, mga idol, doon sa naging pre-rally ng iglesia. Oo. Kasi hindi natupad at hindi nasunod yung layunin ng Diyos tungkol sa prayer rally na magkaisa ang lahat. Oh, di ba? Ano nangyari? Nagpatuloy sila sa pagkakabahabahagi na binanggit na nga yan ng aming kapatid na ang pagkakabahabagi ay hindi sa Diyos. Oo, sa Diablo yan. Ayun ang nanaig, yung pagkakabahabagi. Eto tayo ngayon. Oh. Salamat na lang tayo, hindi pa lubusan nagagalit ang Diyos. Dahil pag lubusan nagalit ang Diyos sa ganyang pangyayari, pag winakasan niya ang sanlibutan ito, tapos tayong lahat. Sa totoo lang. Ang mapalad na mga hinirang lang, ang siguradong maliligtas. O, lahat ng tampalasan, lahat ng mga masasama, sigurado yan. Anong sabi? Kakilakilabot na wakas sa apoy ng kanyang paninibugo. O. Kaya pag nagalit ang Diyos, sigurado, walang makakaligtas. Maliban sa kanyang mga hinirang. Yun ang mapalad din na nakalagay sa Biblia eh. O. Kaya sana bago lubusang magalit sa atin ng Panginoon, talagang lumagay na tayo sa tama, lumagay na tayo sa ayos. Pasalamat nga lang tayo, mahal ng Diyos ang ating bansa dahil nandito ang kanyang bayan. O kaya hindi tayo pinababayaan kahit papano. At yung kanyang inilagay bilang Pangulo sa kanyang bayan, tandaan nyo, walang pwede magpabagsak dyan. Kahit anong gawin nyo. Dahil sabi nga, tutulungan kita, aalalayan kita ng kanang kamay ng aking katuwiran. O, lalo't matuwid ang ginagawa ng ating Pangulo, hindi yan pababayaan ng Diyos.
Kaya nga, sana bago tuluyang magalit ang ating Panginoon, lumagay na tayo sa tama, mga idol. <laughs> Oh, nalalapit ng araw. Oh. Eh, nakikita na yung mga palatandaan, yung mga digmaan, oh. Di ba? Yung mga bagyo na yan, oh. Ito nga, oh, may bagyo na naman. Mga bagyo, lindol. Yan ang mga palatandaan, eh, na malapit na. Sabi nga, pag nakita niyo yung mga bagay na ito, sabi ni Kristo, talastasin niyo siya'y malapit na. Nasa mga pintuan na nga. Oh, wag na nating antayin na, sabi nga eh, hinalintulad siya sa magnanakaw, bigla siyang darating eh. Kung kailan hindi natin inaasahan eh. O kaya yung bangayan dito, bangayan doon, hindi natin inaasahan. Pag isinugong bigla ang ating Panginoong Kristo at bumaba, kasabay niyan, tandaan nyo mga idol, apoy. Oo, nakakatakot yan. Nakakatakot yan, lalo doon sa mga hindi maliligtas. Pero sa mga hinirang, inaantay talaga yan. At kinagagalakan nila na dumating yan. Ah, di ba? <laughs> Kaya ang mabubulaga dyan, mga idol, tandaan nyo, yung mga hindi maliligtas, yung mga parurusahan, yung mga ibubulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Yung pagbuhos ng apoy, unang kamatayan pa lang yun eh. Eh, pag nanatili ang apoy, bubuhayin maguli eh. Sabi nga, pagdating ni Kristo, yung mga dati nangamatay, bubuhayin eh. At sasalubong sa kanya sa Panginoon. Oh, yung mga dadatnan namang buhay, ng mga hinirang, ng mga mapalad, hindi na mamamatay. Kasama yan ng mga bubuhayin na sasalubong sa kanya sa alapaap. Di ba? Napakasarap. Yun eh, kung kasama ka sa hinirang. <laughs> Pero kung hindi, masaklap. Kaya nga sabi, sisigaw ng kalagim-lagim ang makapangyarihang tao. Kaya sino man sa sanlibutan ito makapangyarihang tao, matutupad sa kanya yung sinabi ng Diyos, sisigaw ng kalagim-lagim. Di ba? Yun, yan, pinapaalala lang natin dahil nga nakalagay din sa Biblia yan. O kasama sa tinatalakay natin ngayon yung sistema dahil kasi nga sa napapanahong isyu sa nakikita natin. At talagang mangyayari itong gantong klase. Bakit? Nakalagay sa Biblia eh. Oo, darating sabi niyang panahon, magiging masalimuot. Ang mga kabataan, sabi niya, magiging panalo. Magiging maibigin sa salapi. O, di ba? Ganyan. Kaya sana, eh, nakapulot kayo ng konting ano dito sa ating tinatalakay. Kaya makipagkaisa na tayo. Dapat yung pagkakaisa, yan ang manatili. Huwag yung pagkakabahabahagi dahil hindi nga yan sa Diyos, sabi ng Biblia eh. Sa laman yan at sa dyablo. Kaso ang masaklap nga, yan ang nananatili, pagkakabahabahagi. Kaya ganito ang sistema ng ating bansa. O, paano? Ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, eh, pansamantalang nagpapaalam. Hanggang sa muli. Paalam!